Vlog is today. <laughs> So, <laughs> nakasyagit sa... So, ayan na, nakabisita naman na naman ako ulit sa bahay ni Madam Brenda kasi Sunday ngayon. So, para may gagawin ako, magko-content ako para para marami akong ma-upload every day, every night. <laughs> So, <laughs> so, uh, oh, then, sa hindi pa nakapag-shagit, <laughs> sa hindi pa nakapag-subscribe, subscribe nyo na po ang yo, muhinon ako.
Subscribe muna, subscribe mo muna sila.
<laughs> Hindi pa nakapag-subscribe, Nonon Vlog, then click the notification bell para palagi po tayo makasyagit. <laughs> mm.
Unsa nang kuan store ka bakla?
So, oh, so ayan, si Rhea Pilay <laughs> Pilangera. <laughs> Si Rhea, si Rhea Pilingera. So, mag, ano taon niya, B F F ha? Oh, mag, oo.
Collab tayo.
Yes, at akong Shuna. <laughs> At ayan si Bakang.
Kabot na karon nun.
Ha?
Kabot na.
Nana, ay nana ko'y payment man. Ugma pabaya ang kuan.
Karon mo
Wala may bangko magud karon.
Kabot na unya.
Ang ingon ni si Robert kay Mandi pa daw. Gani.
Wala, tuod. Ayan no.
So, ayan si ano, si Bakang. So, ano po bang <laughs> nangyari sa sa <laughs> So, ayan. So,
one hundred five.
ha?
Bilog ba?
May tara man ako ang kuan.
one hundred five ba mo ito?
So, ayan. Store po ako ngayon sa bahay ni Madam Brenda, guys.
Unya sniper ang dala, kuha tindagan na to.
So, ayan, lilibutin ko ang kanyang mansyon sa loob.
Tigaan na mo, patay ba to eh?
Ha?
Asa ka?
So, ayan ang mga decoration sa kanyang bahay sa Alapak.
Bye guys, have church na.
Maayos na ang lahat.
Ayan po si Madam.
Buhay ang bata.
Oh, nagwapaha. <laughs> Scarlett, nagtulog-tulugan. So, titingnan po natin ang mga decoration ng kanyang Christmas decor. So, ayan. May ano na po siya dito, base. Yan, guys. Punta po tayo sa itaas. So, ayan. Oh, mga decoration ng kanyang house.
Ginawa ko na
Christmas decor.
ang dapat gawin, anak.
So, ayan. Akyatin po natin. Pak. Pak.
Ayan. At ang kanyang ano, chandelier. Pak. O, di ba? Mm. Christmas decor sa mansyon ni Madam Brenda. So, ayan. Pak. At ang kanyang mga ano dito, may mga picture, kanyang ano, yan. At sa ano pa sa, sa ano ba yun, P B B, oh, P B B, pak. Oh, kanyang, ah, sa Showtime, ang crown, yung mga picture ni Madam, pak, pak, oh, di ba? Yan. At may mga bag na collection. Collection. So, ayan. Marami po siyang mga bag dito, guys. O, di ba? Kanyang mga shoes. Saan ba ang ano dito? Light. So, ayan. At ang kanyang room. Room ni Madam. So, dito ang kanyang kwarto ni Madam Brenda. So, ayan. May terrace po dito. Dito ang kanyang terrace. So, ayan. So, lilibutin po natin, guys. So, ayan. O, diba? Diyan po ang bahay ng kanyang kapatid. Ayan. O, diba?
Babalik naman po tayo sa ibaba. Asam ka, Kuya Mark? Kanyang pulse. Ito po ang pulse. Po, pa, uh, pulse ni Madam. So, ayan.
Ay, their audience is I would like to watch live. They accept, they will join. Oh, leave daw siya. Oh.
Lilibutin po natin, guys. Mag-house tour tayo. Ayan. Ay, nagwapaha. Ayan po si Jeep Ward. So, ayan. Dito po ang exit sa kusina ng bahay ni Madam Brenda Mage, guys. So, dito sila magsasampay ng kanilang mga labahan. So, ayan.
Miss lang tingin.
Ah, dito po ang kanyang kusina. Kusina. O, ayan. Pasukin po natin. Oh.
Tara. Tara sa tanan, ayaw ipakita sa kuha. Ito, tanaw na ako ga. Tanaw na ako sa patutan.
Bahan.
Nari abri ka lang nga. Hindi na pwede bukas yan. Mag-prepare na mo. Mag-isa ng ulam.
Ah. So, so ayan guys, at natatapos ko na ang aking house tour sa bahay ni Madam Brenda. So, don't forget to like, share my YouTube channel, Nonon Vlog.
Muna na.
So, ayan. Pa.